Asa na kaya si Coach Mangyan? Damit ni Coach Mangyan andito. Si Coach Mangyan, naliligo! Kaya pala andun yung damit niya.
Ah, okay na. Okay na. Ayan guys, ang balon na ginawa ng mga bata, oh. Pwede nang inuman. Ang linaw na ng tubig. Ayan.
Wala si Coach Mangyan, umiinom. Wala kasi kami dalang tubig. Yan, umiinom sa balon. Nauhaw. Parang Boy Scout.
Ayan guys, oh, ayan. Napakinabangan namin yung ginawa naming balon ano. Ayan, kasi wala kaming dalang tubig. Ito na nga ang ininom namin, yung ginawa naming balon. Ganyan ang buhay probinsya, guys. Malinis yan. Oh, ayan oh. Oh. Ayos na, solve ka na. Okay.